Naiintindihan ko, anumang ipadala mo mula ngayon, iko-convert ko agad sa Filipino. Sinasabi nila na ang Taurus ay hindi kailanman sumusuko sa pag-ibig, at marahil iyon ang dahilan kung bakit napakahirap kapag sila'y nawala. Sa simula, parang perpekto ang lahat. Ang kanilang pasensya. Ang tahimik nilang katapatan. Ang paraan ng pagpaparamdam nila ng seguridad na para bang natagpuan mo na rin sa wakas ang iyong tahanan. Ngunit isang araw, nagiging tahimik ang tahanang iyon. Wala nang mahahabang mensahe. Wala nang mainit na yakap. Tanging malamig na katahimikan na unti-unting lumalayo sa bawat araw. Tinanong mo kung may problema, ngumiti sila at nagsabing wala. Pero sa kaibuturan mo, nararamdaman mong may nagbago. Ang pag-ibig na dati matatag, ngayon ay tila nagdadalawang isip. At bago mo pa mapansin ang taong dating nananatili anuman ang mangyari, ay dahan-dahang umaalis ng walang paalam. Dahil kapag ang isang Taurus ay nagsimulang mawala ang pag-ibig, hindi sila sumisigaw, hindi sila nakikipagtalo. Tahimik lang silang lumalayo hanggang sa ang katahimikan na mismo ang maging pinakamalakas na senyales ng kanilang paglayo. Taurus, ang kasintahang nananatili kahit lahat ay umaalis. Magmahal sila ng buong puso, magprotekta ng buong tapang, at naniniwala na ang tunay na relasyon ay itinayo sa katapatan at tiwala. Kapag ang isang Taurus ay nagmahal, ibinibigay nila ang katatagan, ang uri ng pag-ibig na hindi basta-bastang nawawala magdamag. Ngunit ang hindi nakikita ng marami ay sa likod ng kanilang kalmadong anyo at matiising ugali, ay may pusong nakakaramdam ng lahat tahimik lang. Hindi sila sisigaw kapag nasaktan. Hindi rin sila hihingi ng pansin kapag napapabayaan. Sa halip, dadalhin nila ang sakit sa loob, umaasang hindi ito kwento ng pagsisihan o pagtuturo ng mali. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa mga senyales, sa maliliit na sandali, sa tahimik na pagbabago na nagsasabing unti-unting dumudulas sa iyong mga kamay ang puso ng isang Taurus. Ang pagmamahal sa isang Taurus ay parang pagtayo sa ilalim ng umagang araw, mainit, matatag, at siguradong sigurado. Hindi sila ang tipo na nagmamadali sa pag-ibig, dahan-dahan nilang pinag-aralan ang bawat detalye, tinitiyak na ang ibinibigay nila ay totoo. Kapag pinili ka ng isang Taurus, buo silang nagbibigay, puso, isipan, at kaluluwa. Sa simula, napakaganda ng lahat. Naalala nila ang maliliit na bagay, ang paborito mong pagkain, ang mga pangarap mo, at ang mga kantang nagpapangiti sa'yo. Nagte-text sila ng good morning bago pumasok sa trabaho, at good night bago matulog. Bawat salita, bawat haplos, puno ng sinseridad. Ngunit unti-unti may nagbabago. Tumitigil na ang mga i-good morning texts. Ang mga sagot nila ay nagiging maikli, malamig. Iniiwasan na nila ang mga malalim na usapan, palaging sinasabing pagod lang. Napapansin mo ang pagbabago, pero sinasabi mo sa sarili mo na wala lang iyon, nalilipas din. Dahil ang Taurus, kilala sa katapatan, hindi ba? Hindi sila basta-basta nagbabago hindi pagkatapos ng lahat.
Yan din ang akala ni Lara. Minahal niya si Miguel, isang Taurus na minsang nagparamdam sa kanya na siya lang ang mundo. Mabait, palabiro, matatag, ang uri ng lalaking hindi kailanman nakakaligtaang tumawag. Hanggang sa isang araw, hindi siya tumawag. Sumunod pa ang isa. At di naglaon, ang katahimikan na ang naging bagong wika ni Miguel. Sa simula, sinubukan ni Lara ayusin ang lahat, mas maraming effort, mas maraming pagmamahal, mas mahabang pag-unawa. Pero habang mas pinipilit niya, mas lalo siyang nilalayo ni Miguel. Ang hindi alam ni Lara, ang Taurus ay hindi biglaang nagbabago. Unti-unti silang lumalayo kapag hindi na nila nararamdaman na sila'y napapansin. Hindi sila basta tumitigil sa pagmamahal, pero kapag hindi na sila pinahahalagahan, dahan-dahang tumataas ang pader sa pagitan niyo. Hindi mo man agad mapansin, pero bawat maikling tugon, bawat mahabang pananahimik, ay may nakatagong mensahe. Narito pa rin ako pero hindi na magtatagal. Hindi madaling sumuko si Miguel. Sa loob ng maraming buwan, pinilit niyang kumbinsihin ang sarili na ayos lang ang lahat, na baka pagod lang siya, baka trabaho lang ang dahilan ng kanyang katahimikan. Ngunit sa loob niya may unti-unting nababasag. Ang mga bagay na dati nagbibigay sa kanya ng kapanatagan, ang mahahabang usapan, ang magkasabay na tawanan, ang tahimik na mga gabi, ay naging mga rutinang wala ng buhay. Ang mga Taurus, hindi sila sumasabog kapag nasasaktan. Tinitiis nila, umaasang maaayos din lahat sa paglipas ng panahon. Kaya nanatili si Miguel. Ngumiti siya, nakinig, sumama pa rin pero hindi na katulad ng dati. Naroon ang kanyang katawan, ngunit ang puso niya, kalahati na ang nawala. Si Lara naman, hindi maunawaan ang katahimikan. Bawat "ayos lang ako" ay tila mas mabigat. Bawat malamig na yakap parang babala. Paulit-ulit niyang iniisip kung saan siya nagkamali. Masyado ba siyang naging abala? Masyado bang lumayo? Sinubukan niyang pag-usapan, ngunit ang Taurus ay ayaw ng komprontasyon. Ayaw nila ng drama, gusto nila ng kapayapaan, kahit pa kailangang magpanggap na maayos ang lahat. At dahil doon, lalo pang lumaki ang pagitan. Unti-unti, nagsimulang mamuhay si Miguel sa loob ng sarili niyang isip. Madalas niyang maramdaman, hindi na niya ako nakikita. Pero hindi niya ito binabanggit. Sa halip, lalong lumalalim ang kanyang katahimikan at lumulubog siya sa sariling mundo. Iyan ang kakaiba sa puso ng isang Taurus, ito ay nababasag ng tahimik. Walang luha, walang sigawan. Ramdam mo lang ang unti-unting pagkawala ng kanilang enerhiya, parang paglubog ng araw na hindi na muling sumikat. Isang gabi, sa wakas ay nagtanong si Lara, "Masaya ka pa ba sa akin?" Tinitigan siya ni Miguel, malambot ang mga mata, pagod, at puno ng emosyon na hindi niya maipaliwanag. Sandali siyang natahimik bago bumulong. "Hindi ko na alam. Hindi iyon galit.
Hindi rin iyon put. Isa yung kawalan, ang uri ng pagod na galing sa sobrang pagsubok ng matagal. At sa unang pagkakataon, naunawaan ni Lara na ang pag-ibig ay hindi laging nagtatapos sa ingay, minsan, nagtatapos ito sa katahimikan. Dahil kapag ang isang Taurus ay nagpasya ng bitawan, hindi iyon dahil sa biglaan o emosyon. Ito'y bunga ng lahat ng hindi nasabing sakit, lahat ng hindi napansing pagsisikap, lahat ng tahimik na pagkadismaya na tinaglay nila mag-isa. At iyon ang tunay na senyales, hindi ang pagtatalo, hindi ang distansya, kundi ang katahimikang parang paalam. Kinabukasan, matapos ang masakit na pag-uusap, nagising si Lara sa katahimikan, walang mensahe, walang tawag, wala kahit isang good morning. Pumunta si Miguel sa trabaho gaya ng dati, ngunit may kakaibang pakiramdam ng pagiging pinal. Pagdating niya sa bahay ng gabi, mas mabigat ang hangin sa pagitan nila kaysa dati. Walang sigawan, walang galit, tahimik lang. Minsan, mas malakas ang katahimikan kaysa sa mga salita. Umakyat si Lara sa tabi niya, sinisikap lapitan ang pagitan. "Maaayos pa natin ito, di ba?" tanong niya, nanginginig ang boses. Mahinang huminga si Miguel. "Sinusubukan ko nang ayusin ito, Lara. Pero pakiramdam ko ako lang ang humahawak." Hindi malamig ang tono niya. Pagod lang, ang uri ng pagod na nagmumula sa pagbibigay ng lahat at wala namang naib. Para sa isang Taurus, banal ang pag-ibig. Hindi sila basta umaalis sa unang tanda ng problema. Tinitiis nila. Nakikipaglaban. Naniniwala silang kayang pagalingin ng katapatan ang lahat. Ngunit kapag naabot na ng kanilang puso ang hangganan, kapag naibigay na nila ang lahat ng pasensya, at ramdam pa rin ang hindi pagpapahalaga, hindi na sila nakikipaglaban. Umabot si Lara sa kamay niya, ngunit mahinahong inalis ito ni Miguel. Hindi dahil sa galit kundi dahil sa pagtanggap. Doon niya naintindihan, hindi lang ito isang masamang araw. Ito na ang paalam. Tinitigan siya ni Miguel gamit ang kalmadong tingin ng isang Taurus at sinabi, "Palaging may ibig sabihin ka sa akin. Pero hindi ko na kayang pilitin maging masaya ng mag-isa." Suntok iyon sa kanyang puso. Dahil ang Taurus, hindi nagsasabi ng bagay na hindi nila sinserong nararamdaman. Kapag mahal nila, totoo. Kapag umaalis, pinal. Paglakad ni Miguel palabas ng pintuan, hindi siya lumingon. Hindi dahil huminto siya sa pagpapahalaga, kundi dahil sobra ang pagmamalasakit niya ng matagal. Kailangan niya ng kapayapaan. At minsan, ang kapayapaan ay nangangahulugang lumayo sa dating pakiramdam na magpakailanman. Iyan ang katotohanan tungkol sa pag-ibig ng Taurus, nagtatapos ito hindi sa bagyo, kundi sa katahimikan. Walang pinagsasaluhang pinto, walang mapait na salita. Tahimik lang ang puso, pinipili ang sarili matapos magmahal ng sobra at matagal. At para kay Lara, ang katahimikang iyon ang naging pinakamalakas na aral sa lahat.
Moral Outro. Ang pag-ibig ay hindi laging tungkol sa malalaking kilos o maingay na pangako. Minsan, ito ay tungkol sa tahimik na pagsusumikap sa paraan ng isang tao na manatili, makinig, at magsikap kahit mahirap ang sitwasyon. At iyan ang pinakamagaling na ginagawa ng Taurus. Kapag ang isang Taurus ay nagsimulang lumayo, hindi ibig sabihin na tumigil na silang magmahal. Ibig sabihin, masyado na silang nagmahal ng mag-isa ng matagal. Ang kanilang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay sakit na hindi nila alam kung paano ipaliwanag. Ang kanilang distansya ay hindi kayabangan, ito ay proteksyon laban sa muling masaktan. At kapag pinili na nila ang kapayapaan, walang balikan pa. Kaya kung mahal mo ang isang Taurus, makinig bago maging huli ang lahat. Huwag hintayin na magsalita ang kanilang katahimikan para sa kanila. Pansinin ang maliliit na pagbabago, ang tahimik na kalungkutan, ang pagod na mga ngiti. Dahil iyan ang mga sandaling magpapasya kung ang pag-ibig ay magtatagal o lilipas. At kung nawala na ang isang Taurus sa buhay mo, tandaan, hindi sila umalis dahil tumigil na silang magmalasakit. Umalis sila dahil sobra ang kanilang pagmamalasakit at walang nakabalik sa kanila ng parehong paraan. Sa huli, ang pag-ibig ng Taurus ay hindi maingay. Hindi ito nagtatapos sa galit, nagtatapos ito sa pag-unawa. Dahil kapag sila'y nagsabing paalam,